Tila nabigyan ng pangalawang buhay ang delivery rider na si John. Ang sinasakyan kasi nitong motorsiklo, nabagsakan ng nabuwal na puno sa kahabaan ng Bokawkan Road, Baguio City. Nangyari ito pasado alas 11:30 ng gabi kagabi, November 9, matapos isailalim sa signal number 4 ang lungsod sa pananalasa ng super bagyong Uwan.
Malakas na yung hangin tsaka yung ulan. Pauwi na sana ako sa Trinidad.
Bagamat bumabagyo, pinili pa rin niyang maghanap buhay alang-alang sa pamilya.
Eh. Kaya kailangan din talaga na magtrabaho. Pero hindi rin naman talaga inaasahan. Wala eh, aksidente talaga, hindi aasahan yan.
Mapalad naman daw ito at wala siyang natamong sugat at hindi nasira ang kanyang motorsiklo. Pero ilang metro lang ang layo mula sa nabuwal na puno, humambalang din sa kalsada ang natumbang poste ng kuryente na ito.
Ako 900.
Kaliwat kanan din ang mga nagtumbahang puno sa kahabaan ng Governor Pack Road sa harap ng Baguio City National High School. Natumba ang punong ito. Ang mga pulis walang sinayang na oras at agad nagsagawa ng clearing operation. Halos isang oras namang isinara sa trapiko ang kalsada sa Barangay Camp 7 matapos matumba ang sanga ng punong ito. Bago pa man manalasa ang bagyo, nagsilikas na ang ilang residente sa lungsod. Isa na rito si Danny na mula pa sa Barangay City Camp proper na binaha ngayong taon dahil sa habagat.
Bumabaha talaga. Normal pa lang na ulan yan. Hindi talaga bagyo. Basta umapaw yung kanal, papasok na dun sa kabahayan.
Pero sa pagdagsa ng mga evacuees, nagsimula na ring mapuno ang gusali ng City Disaster Risk Reduction and Management Office. Kaya ang ilang evacuees sa mga paaralan na nagsilikas at nagpalipas ng gabi.
Okay na rin po rito kasi mas safety.
Sa tala ng pamahalaang lungsod, pumalo sa 130 pamilya o nasa 500 individual ang inilikas. Pagsapit ng hating gabi hanggang madaling araw, naramdaman na ang buong bugso ng bagyo. Ang Session Road nagmistulang ghost town sa maagang pagsasara ng mga establishmento.
Palakas na. Ingat kayo ha, pauwi. Ingat kayo. Sige.
Nag-ikot naman si Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
We prepared for the worst scenario. No? Kaya talagang dalawang beses tayo nagkaroon ng Ng PDRA, yung Pre-Disaster Risk Assessment. At tapos kanina pa, nagkaroon ulit tayo ng meeting kanina ng 3 o'clock para talagang ma-confirm natin and at the same time, i-review natin yung lahat ng mga preparation.
Wala pa ring kuryente sa buong lungsod habang sinusubukan ng Benguet Electric Cooperative na isaayos ang mga nasirang linya at poste ng kuryente. Inaalam na ang iniwang pinsala ng bagyo sa lungsod. Charles Nicolimon, RNG News.